Okay, so ngayong araw, no, update tayo mga kahags. eight days na sila ngayong araw. Yan, naglalaro na sila. Mahilig na sila maglaro. So ito yung mga ginagawa nila madalas. Takbuhan, mag-aaway. Ayan. So okay naman sila, mga masisigla naman na. So salamat sa Diyos, naging malusog sila. So yan na yung mga katawan nila mga kahags in eight days. Sa tingin ko medyo malaki naman. <laughs> Nakakaaliw tingnan mga kahags. Ayan, takbo kayo. Magsitakbuhan kayo. So yung mami nila okay naman. Uh, nagagalit lang kapag ano, umiiyak yung mga biik niya. So malapit na tayo mag ano, magkakapon ng mga kahags, no. Uh, pagka ten days na magkakapon tayo, kasabay magturok tayo ng vitamin B complex o dextran. So sabayin na natin na para meron silang vitamins. Yan. Hindi pa sila talagang kumakain ng mga kahags hanggang ngayon. Ano lang muna natin sa kanyang uh, didi, sa kanyang nanay, sa kanilang nanay na uh, para maamoy-amoy nila at matikman-tikman. Tumitikim-tikim naman minsan-minsan. Uh, yun lang, hindi lang natin pinipilit. Uh, pero nilagyan natin ng tubig dyan. Yung tubig dyan is meron yung Apralite. May Apralite yan. Umiinom-inom kasi sila minsan eh. Kasi pag nagpaligo tayo sa mama nila, yung inahin, uh, umiinom sila dyan sa tubig. Kaya iniiwasan ko kasi minsan mayroong mga dumi, kaya nilagyan ko ng ano dito. So nililigo na din natin minsan kasi pag nagpaligo tayo ng mga kahag sa kanyang kanilang inahin, uh, sumasabay eh. Tumatakbo-takbo, gusto din nila. Kaya yun, nababasa yung iba. So, yan ang mga kahags na uh, update sa ating uh, biik, no? eight days old na sila, mga kahags. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman ng mga mga kahags. Pa-support naman sa ating munting tahanan. At good luck din sa mga hog business ninyo. And God bless. Bye-bye!